So ayan, ah, takpan na natin, lagyan na natin ng mga lock yung allen wrench. Oh. So ngayon, ilalak natin to para mag hindi hindi kabuangan sa ibang tao. <laughs> Yan, merong lock to, mayroong lock. Ayan po yung lock niya. Yan, ganun lang. Oh. Yan. Ano no, yan. Sarado, lock. Ayan, good. Tapos puntahan natin yung sa taas. Tingnan natin yung malakas yung malakas ba yung tubig. <coughs> Takbo, takbo, takbo. <coughs> Siyempre, tingnan natin yung hose. Titingnan natin yung hose. Kung may tubig siya. Solar ba yan? Kaya yan pag may init. Kaya lang, malilim eh. Hina ba?
Minsan malakas.
Ayan o. I-impact pa siguro eh.
Kanina malakas.
O doon?
Hmm. Diyan o, alam malabo. Hindi ko muna una nilagyan.
Oo.
Mamaya lalakas. Pero malinaw-linaw na oh.
O, linaw na siya.
Yung unang kanya malabo.
O, yung una, putik.
Marunong pa bubukas.
Marunong yan oh. Ayan oh. Ayan na. Builo na.
Hmm.
Ah.
Yeah.
Ah. Ah. Builo na. Yan yan, puno na yan mamaya.
Kaya pag malakas ay medyo malabo.
Oy. Ano, manganganak na siguro yan.